Panalangin sa krus na banal ng Panginoon. Sa ngalan ng Ama, at ng Anak, at ng Espiritu Santo. Amen. Makapangyarihang Diyos na nagtitiis ng kamatayan sa krus dahil sa ating mga kasalanan, sumaamin ka nawa. Banal na krus ni Yesu Kristo, maawa ka sa amin. Banal na krus ni Yesu Kristo, ikaw ang aking pag-asa. Banal na krus ni Heso Kristo, ilayo mo sa akin ang lahat ng nakahihiwang sandata. Banal na krus ni Heso Kristo, ilayo mo sa akin ang lahat ng kasamaan. Banal na krus ni Heso Kristo, ipahintulot mong marating ko ang daan patungo sa kaligtasan. Banal na krus ni Heso Kristo, ilayo mo sa akin ang lahat ng pagtatangkang pagpatay. Banal na krus ni Hisu Kristo, iadya mo ako sa lahat ng uri ng kapahamakan. Sambahin ko na ang banal na krus ni Hisu Kristo magpasawalang hanggan. Isus ng Nazareth na ipinako sa krus, maawa ka sa akin. Paliparin mo ng walang hanggan ang mga masasama at makapipinsalang espiritu. Amen. Panginoong Isus na nakapako sa krus, Kaawaan mo po kami at ang buong sansinuko.